Good morning guys. Ito guys, gagawa tayo ng kape. <laughs> Di guys, magsangag tayo ng bigas na mais. At saka, pag na ano na ito guys, naluto na lahat. So, palalamigin natin, tapos dalhin natin sa gilingan. Pagiling natin para maging kape. So, ito na yung sinasabing sinunog na bigas. Nagsunog tayo ng bigas mais. Tapos, ipagiling natin. Para na talaga siyang kape pag inano. Pero pwede rin din siyang ano, yung sinunog, diretso lang. Sasalain mo pa yung pinakakape mo. Mas maganda yung papagiling kasi parang kape talaga. So, halo-haloin lang natin guys. Hanggang ma-brown na talaga siya or di lang brown. Kailangan medyo sunog-sunog na. Ayan guys, medyo brown-brown na siya guys. Ayan. Ayan, medyo brown-brown na siya. Ayan guys, oh. Sunog na siya. So, haluin natin guys. Ayan. Ayan guys, oh. Oh, diba? Oh. Ayan. Brown na siya guys. Ayan, malapit na siya maging kape. <laughs> Maging kape. Ayan siya guys.
Ayan. Tayo muna natin guys. Ayan, umusok na siya guys. Ayun. So, hahaluin natin. Ayan. Ito yung ginagawa natin. Nagsusunog tayo ng bigas. Mais na bigas. Ayan. Ayan. Kulang pa, kulang pa. Kailangan medyo sunog talaga. So, iwanan muna natin yan guys. Iwanan muna natin konti. Iwanan muna. Uy, mausok na guys. Oh. Okay, hahaluin natin ulit. Oh. Okay, dyan muna.
Yan guys, ano na, medyo ano na siya talaga oh. Medyo sunog na talaga siya. Pero kulang pa yan. Kailangan medyo maitim. Medyo maitim na talaga. Oh, hindi na makikita sa usok. Nagkausok-usok na. Ayan guys, medyo pwede na siya. Oh. Ayun. Pwede na to guys. Pwede na ito guys. Mamaya dadalhin na natin doon sa gilingan. Oh. Huwag naman din masyadong black coffee. Parang ano to siya, Kopiko brown. <gasps> Kopiko brown. Parang Kopiko brown. Ayan. Okay, pwede na siya. Oh. Pwede na siya. Pwede na. Parang Kopiko brown. Okay guys, bye. Thank you for watching.